May bago na namang pampalipas oras sa SM City Cabanatuan dahil binuksan na sa second level Garden Park ang dalawang pickleball courts na libre munang magagamit ng publiko. Ang pickleball ay kombinasyon ng tennis, badminton at ping-pong na pwedeng laruin ng lahat ng edad. Madali itong matutunan at magandang paraan para makapag-ehersisyo at makipag-bonding. Ang bagong courts ay gawa sa matibay at ligtas na materyales mula sa Toby's Sports, kaya komportable at protektado ang mga manlalaro. Bukod pa rito, aktibong susuporta at magtuturo ang mga lokal na grupo tulad ng Pickle Cubsy Club, Kalamandinkers, Pickleball Club at PickleCab Smashers. Kung naghahanap ka ng bagong hobby o simpleng libangan kasama ang pamilya at barkada, subukan na ang pickleball sa SM City Cabanatuan dahil bukod sa libre na, masaya pa.